Ayun na nga guys, may trending, di ba? Yung ano, yung wallpaper na sinasabi nila. Ano, panoorin niyo, panoorin niyo. Nga guys, paano natin magagawa <laughs> kung mag-isa lang? Kaya may naisip ako na gagawin. <laughs> Tingnan natin kung effective. <laughs> Try natin gawin kung effective, effective. Ayan guys, kasi ano,
Can you feel that? Yeah. We're paying with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching, ain't about the yeah.
Guys, ang hirap gawin. Kapag mag-isa ka lang, ang hirap gawin. Para kang buang. <laughs>